Hello mga ka-express, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! Good morning mga ka-express. Palengke mood muna tayo ngayon mga ka-express dahil may order sa akin na apat na order ng pork sinigang, isang dinengding, tapos isang pritong isda, at saka isang adobong manok. <laughs> So punta muna tayo ngayon dito sa palengke mga ka-express. Bibili muna tayo ng mga ilulutuin natin ngayong araw na to. Alam niyo, ito isa sa mga sideline ko mga ka-express, yung pagluluto. Eto, papunta ako ngayon dito sa palengke dito sa lugar namin at bibili ng mga iluluto at saka mga rekado. Dito na ako ngayon. At siyempre, sa mahal ng mga bilihin, sa mahal ng mga gulay ngayon, kailangan mong ikutin muna yung lahat ng buong palengke. Kasi kung sa isang suki ka lang pupunta, yung presyo nila ay mahal, hindi ka na makakakuha ng medyo mura-mura. Eh, siyempre, kailangan na doon ka sa medyo mura. Pero siyempre, yung mura nga pero quality naman yung bibilin mong gulay, di ba? Ngayon kasi, simula nung may nag-post ng tungkol sa kamatis, yung sa Palawan, yung 40 kilos per kilo doon sa Palawan, yung kamatis dito biglang baba. Dati 240 ang kilo ng kamatis. Ngayon tingnan natin kung magkano ng kilo ng kamatis ngayon dito. Ayan, yan. Nandito. <clears throat> Tingnan natin. Kamatis 150. <laughs> Magkano sa saging? Ayun oh, yung kamatis ngayon ay 150 na lang. So nung nakaraan mga ka-express, yung kamatis is 230. Pero simula nung may nag-post ng na yung presyo ng kamatis sa Palawan is 40 pesos to 45 pesos, bigla siyang baba.
Eh, siguro, naano nila na, uy, dito pala sa Pilipinas ay ano, ang mura lang pala ang kamatis. O, ayun. Depende sa lugar. Siguro kasi, hino-hoard yung kamatis mga ka-express. Kumbaga, tinatago talaga ng mga ano, ng mga negosyante para tumaas ang presyo ng kamatis. Isipin mo, parting Palawan, malapit-lapit lang naman yan dito eh, di ba? Ano ba yun? Traffic. Parting Palawan yung mga ka-express. Kung buti na lang may nag-post ng ganon. Sa parting Palawan ang kilo ng kamatis is 40 to 45 kilos. Eh what more dun sa parting ano, dyan sa mga parting probinsya, di ba? Eh kaya ang ginagawa nitong mga negosyante natin, sobrang mapagsamantala naman sa ano eh, sa mga mamimili. Oh, grabe naman yung ginagawang pagsasamantala na yon, di ba? Hindi ko sa nilalahat yung mga negosyante kasi siyempre business nila yan eh. Pero pangit naman na isipin mo, yung presyo ng kamatis halos presyo na ng isang kilo ng baboy. Okay ba? Tama ba yun? Okay lang kung talagang ano, wala talagang mapagkuhanan ng kamatis. Eh, sa ibang lugar eh, halos nabubulok na palang kamatis. Murang-mura ng kamatis. So, bibili muna ako ng ano, baboy. Nay, gurano na sa ano, sa buto-buto?
Nang
Baboy.
Mapait yung bituka mo.
335.
Ha?
335.
Sa buto-buto? Rin ako. <laughs>
Wala yan.
Yung bituka ng baboy, hindi ba yung mapait?
Ay, sa laman na lang sana. Ah, doon sa pork chop.
Same lang, pares lang.
Parehas lang.
Te, magkano to, te?
15.
15 na to. Mahal na yung kangkong pati. Doon tayo sa kabila. 15 pesos. 15 nga, pero medyo marami.
Walang ginayat na ano? Pampakbet?
Ayan o. Ano po?
Sitaw kalabasa lang.
Oh, konti na lang. Bili mo na yun tayo lahat.
Yun na lang.
Oo.
Walang yung talong.
Oh. Bibili ka na lang tayo isang talong.
Oo, naman.
Tsaka palaya.
Paano nga? Konti lang.
Lahat na to?
Hindi, konti lang.
Pengi pong plastic, guys. Plastic!
Plastic! Baunin.
Yoy, pengi plastic.
Wala niyo akong kape, please.
Wait lang, may ina-assist pa nga ako.
Ano mo, haluin mo.
Halo-halo na yun tayo remix. Oh.
Wait lang.
Hey! Yoy, yoy. Akin ako magsisimula na.
Ito. Grabe naman yun.
Okra, dalawang okra.
O, di ba? Tapos okra. Bili ka.
48.
Isipin mo, meron yun.
Alam
Pakigayat na.
Ha?
tingnan mo naman payong.
Pakigayat mo na yun.
<laughs> Dai, tingnan mo naman yung payong, Dai.
Gayatin mo daw, Nay.
Ito lang, oh.
Ano?
Gagayatin lang tong talong.
Gayatin pala eh. Anong gusto mong gayat?
Asa rin, ano, kuha kay okra.
Pabaliko? Paano?
Huwag na.
Hindi, walang ano.
Ito, oh.
Hindi ko alam magganon eh. Yan. Ah, oh. Hindi na mga
Oh, kita mo?
Oh, diba?
Oh.
50 na yan. 48 eh. Siyempre yung gayat. Yun lang to, diba?
40? Magkano lahat?
100. 48.
Di ba?
Oo, sabi mo eh.
93. 102.
Ate maka.
Tumas ba? Putik. 90, 100 nga to. 45, 75.
14.
Wag mo na, wag na i-plastic. Meron na ako.
495.
Oh. Ayun, 52. Oh, 52.
52 daw ba eh?
Tingin dos.
52.
Tingin dos.
Pengi nga, wala.
Ano yan? Ya.
Ayun, oh.
Ya, ano yan?
Ano?
Nagba-vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Sabi.
Sige nga.
Eh?
Oh, welcome.
<laughs> 52, 48 nakuha.
Ah, sige, sabihin mo, welcome.
Hindi nga, ano yan ya?
Vlogger na.
Ano nga? Oh, hindi mo nakita?
Camera, nagba-vlog.
Oh.
Binablog mo pala ako ha, mamaya.
Kaya binigyan kami ng ano pamasko.
Sisikat ka nga eh.
Nay, 52 sukli!
Ito, 52 ba?
Allah!
Sabi na 52, tapos hingan pa ako ng dos.
Sorry kasi, ayan ah, nagtatanong ako kung ano yan. Halika na ya.
Hindi ano yan, Nay, yung nagpa-vlog.
Baka i-vlog ako nito.
Vlogger ka. Kaya binigyan kami tagwan.
Welcome to the Philippines of Manila Moonwalk.
Yeah.
Ayos ah.
<laughs> Paranaque.
<laughs> Alright.
Ah, mahal ang gulay ha.
Oo. The gulay is very high.
55. Pahingi ako 5 dong.
Okay na. Oh, bye-bye.
Parang ngayon ko lang nakita yan niya.
Babay daw. Nay! Babay ka na daw, babay.
In the first in my life, ha.
Oh, sabihin mo shout out, saan lugar?
Babay ka na daw, Nay, babay.
Ayoko shout out sa mga pangit dyan.
<laughs>
Makapangit naman to, wagas.
Joke lang naman.
<laughs>
Ay, naka-video na.
Ay,
Oh, sa lahat ng mga pangit, mga siya, mga ka-express, shout
naka-video nga yan.
Ito na si Joy, oh, si Joy.
out daw.
Parating ka si Joy.
Day,
Videohan niya.
Kaya mo, wala namang wenta yan eh.
binablog tayo, Day.
<laughs>
<laughs>
Kunwari pwede ang ano nyo, vlog, vlog.
Joke lang. Joke.
Oy, yung vlog, wag na sa akin, bibigyan kayo, ikaw wala.
<laughs> Joke lang. <laughs> Ayan, nagkakasayaan lang dito mga ka-express. Pauwi na ako.
Kain tayo mga guys.
Thank you.
Oh, kain daw tayo, guys.
Hoy
Ang sarap.
Talaga
Uy,
guys, kain tayo.
ya?
ang sarap niya.
Sarap ng pagkain na.
Mainit ba to?
31. Ay, hindi.
Pwede pong ganunin, masarap yan.
Kuya, talaga, totoo yan.
Ang galing ah. Okay, game na game din yung mga ano dito mga ka-express. Sige, salamat. Thank you.
Po, salamat po.
So mula po dito sa palengke ng Moonwalk, ako naman si Hil at ito ang Gil Bal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalain ng bawat sa atin ang ating pong may kapal at bigyan ng pagpapala at ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat. Diyos mabalos. Thank you.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.